Everyone. So for today's video, nandito tayo ngayon sa aking mga alaga. So ipapakita ko sa inyo, guys. Kunti lang sila. Ito ang mga oink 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 ko. Hello, good morning mga ka-oink oink oink. Kumusta? Nagpapakain ako sa kanila, guys. At ito lang yung alaga namin, guys. At saka, may ano pa kami dito. Hello, good morning. Good morning, baby. <laughs> Binili namin ito, guys. Maliit pa lang siya. 8,000. Baby pa lang siya, guys. <laughs> Pero hindi pa siya nagka-baby, guys. Mag 3 years na siya, guys. Hindi kasi namin siya nabantayan, guys, na nag-ano siya, guys, <clears throat> naghanap na pala. Gusto na siyang magpa-stud, guys. Alright. So, thank you for watching. See you next vlog.